So ayan guys, so ito na yung mga ano natin, mga naputol. Ayan na sila ngayon, no? Maaliwalas na. So ayan, kita nyo. So pagka ganyan, pagka nasabayan niya ng ulan, magpapanibagong sanga yan dyan ng mga mura na pagka ano, sa anuhan ng panibagong mga bulaklak. So ito ngayon ang gagawin natin dyan, eh, dadalhin natin doon sa may likod, doon sa kabila, doon sa may manok natin. Uunti-untiin natin. So dito sa kabila. So ayan natin siya dadalhin dito sa may mga manok natin. So tambak natin yun dyan dito at saka yun doon sa may tambak doon ng lupa para mapausukan uli yung ano natin, apple mango, at saka itong ritong puno ng Indian mango at saka langka para magbunga uli sila. So yung may nakikita kayo doon sa taas ay no, yung kulay orange na yun, hinog na yun, mamaya susungkitin natin yun. So actually marami-rami na rin bunga tong apple mango natin. Nakailang harvest na din ako rito. Ayun siya guys, so nakikita nyo yan. Ayun yun, yung hinog, ayun. So malalaki po yung bunga niyan. So ayun, nakikita nyo yan, malaki yan, mas malaki pa sa kamao ko yan. Nakuha ko na rin yung nakaraan, yung ilang piraso niyan na pauwi ko na dun sa ano, sa Las Piñas. Tapos yung ginamit natin doon sa isang video natin, yung <laughs> pako nilagyan natin ng mangga, dito galing yun. So ayan guys, so yan natin mamaya ano, para pag ano yan, ate ko na magpapausok dyan, pauusukan niya yan. So, hindi ko lang nadadala pa itong mga dragon fruit natin. Tsaka yun, hindi ko pa nadadala ron sa kabila eh. So ayun ma'am, kaya anin natin. Tapos ito yung ating apple mango. At saka ito yung Indian mango. Ito nyo, gumulang na siya. Magulang na yung ano niya. So hindi ko na tinanggal yung tali, inis ko na lang yun dyan. Pabayaan ko yun dyan. So ayan, inaakit. Madami ring anay kasi rito din kila ate. So ayan, buhay naman na yan. Antayin na lang natin yung mag-mature yung ano na yan. Pagka ano yan, susunod na taon yan, pagka ano, mamumunga na yan. Pagka totally na Fully healed na talaga to rito. Ayan, kita nyo naman kaya ano, naka-healed na talaga yan dyan. So ano na lang dyan yung maturing stage ng pagkaka ano nila, banding nitong pinaka mother plant natin, o yung mother tree dito sa ginrap natin na ano, Indian mango at saka apple mango. So by next year yan, pag ano yan, mamumulaklak na yan. So yung mga pinaugatan natin doon na malalaki, saka hindi ko pa na check eh. So medyo busy pa tayo. Antayin natin yan na ano, baka sa susunod na linggo maayos natin. So ayan, tapusin na muna natin tong ano natin. Pagka tapos tatabas-tabasin natin yan para pagka ano, madaling matuyo at saka ano, magandang ipampausok dito sa mga ano natin, puno natin na prutas dito sa likod bahay ni ate. So ayun, may mga bunga pa yung langka dun sa taas. Ilan pa yun, nakasako na isa, dalawa, tatlo. Ayun, ayun, puti. Yung dalawa, blue. Shucks, ayan. May mga laman pa rin yan na ano, pinahihinog. Tapos dito meron pa rin. Ayun. Nakita niyo yung mga nakasako na yan. Mga langka din yan. Nahihinog pa. Tapos eto, tingnan nyo kung gaano kadami yung bunga ng kalamansi dito sa likod bahay. Ayan. So ayan siya guys. So ayan, buong sanga yan. Ayan, kita nyo ang dami. Ayan, hanggang dun sa taas po yan. So ayan, sa baba, ito. Oh, ito pa. Ayan. Buo yan, ang dami po niyan. Halos lahat ng buong sanga niyan hanggang doon sa may likuran pa nun. Ayan, puro, ayan nakakita yung mga bilog-bilog na po na yan. Puro bunga po yan lahat. Ayan. Ganyan po kadami yung bunga ng kalamansi dito sa likod bahay. So, ayan po. Hanggang dito na lang muna tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching at God bless.